Pinaalalahanan ng P N P at lokal na pamahalaan ng Makilala ang mga mamamayan ng bayan at maging ng mga katabing mga lugar sa isasagawang detonation disposal sa quarry site ng Purok singko, Sitio Lebusi, Barangay Singkatulan, Makilala, Cotabato. Nakatakda ito ngayong araw, August fifteen, twenty twenty-five. Inaasahan kasing maoobserbahan ang sunod-sunod na malalakas na pagsabog kaugnay sa naturang aktibidad. Papasabugin ang mga unserviceable ammunitions and explosives at mga pampasabog na na-recover ng kapulisan sa iba't ibang operasyon sa lalawigan na pawang mga court evidence. Kinabibilangan ito ng mga hand at rifle grenade. Pangungunahan ang aktibidad ng Regional Explosive Ordnance Disposal and K nine Unit twelve batay sa utos ng korte. Inaasahan ang malalakas na pagsabog na posibleng marinig sa ilang bahagi ng Makilala, M'lang at Kidapawan City. Matatandaan noon na madalas binabaha ng pagkabahala ang mga komunidad maging ang social media tuwing nagsasagawa ng destruction ng mga pampasabog sa nasabing lugar sa pag-aakalang may sumabog na improvised explosive device o may nangyayaring bakbakan sa katabing mga lugar. Ngayon ay coordinated sa mga concerned agencies at barangay officials ang aktibidad at walang dapat ikabahala sa naturang detonation disposal. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.